Tuloy-tuloy ang paghahatid ng libreng pagkain ng provincial government ng Maguindanao del Sur sa mga pasyente at health workers ng Buluan District Hospital na kasalukuyang nasa Women Training Center. Inilipat ang mga pasyente dahil sa nararanasang pagbaha sa pagamutan. Ang kwentong serbisyo publiko sa report. Mahigit isang daang pasyente ng Buluan District Hospital ang inilipat sa Women Training Center sa gitna ng nararanasang pagbaha sa pagamutan. Tuloy-tuloy naman ang pamamahagi ng libreng pagkain ng pamahalaang panlalawigan sa mga pasyente at health workers ng ospital. Patuloy din ang feeding program ng provincial government. Sa ngayon, hindi pa tiyak kung kailan makababalik ng ospital ang mga pasyente. Hihintayin pa ng pamunuan ng ospital na humupa ang baha. Magsasagawa rin muna ng clearing at disinfection ang pamunuan ng pagamutan bago ang pagbabalik sa mga pasyente.